Report. Energy News Report.
Iya karon para ano? Gintanaw lang man ninyo. Okay, bali ano ngani ikaw nana ni Renvic uman, Umagad? Ano?
Panugangan.
Panugangan, ayun, okay. Ay, siin kamo kasayod it balita mat-ana ngara?
Akon nga unga.
Nagtawag.
Nagtawag sa, ay, okay.
Sa amon nga anang mga unga kara.
Oo. May ideya kamo kung nakainom sanda kahapon, kabii? Wa gid. Oo. Ay, sa report abi nana. Si Renvic kara may asawa? May mga unga? Sambilog. Ay, sus. Pero motor ngaron nga gina-drive nanda?
Ano sa barkada ba?
Anang barkada ta. Bali gaangkas ta imaw kuno?
Ay, do motor abi nana, taga tong nagasunod.
Oo.
Ay, ipatumba lang man nana to para hindi na
Oo ngani baga. Oo. Ay, ano niyo, sin-o nagsindi it kandila? Sin-o nagsindi it kandila gali kara? Wa man kamo kakuan? Tay, kamo kara kasayod it natabo kabii, Tay?
Anang pamilya nagsindi it kandila na kaina.
Ah, kaina?
Oo.
Okay. Hay kabii nabatian nimo ro kuan, pag-eapok dikara?
Oo.
Tapos?
Ay, wa ta ako magguwa, dikara man ako tan-aw, eh, nagapalilin sanda dikara, no?
Ay, sus. Adi kara gid sa poste ngara gali?
Ano gid sa poste? Wa man sanda mag-eayo, gid kara sanda tumumba.
Okay. Mga pamilya Tupas kamo dikara gali? Kamo ro kuan dikara?
Tupas ro engineer.
Dato sa pihak? Ah, okay.
Tampos ako.
Ay, okay. Mga ano oras ito? Alas 10 eon man?
Alas 10.
Bukot mauean iyang area kabii?
Uwan, uwan niya kabii.
Oh, okay. Ay, sin-o kaya nagtawag it pulis? Wa ka ta imaw nagguwa, no?
Wa ko nagguwa, dikara ako. Ay, basi makon kon, wa na ako makon kon away ro. Nag-away, gasinggit abi imaw ro sambilog.
Okay, ano kuno singgit na? Tabang na, no?
Renvic kuno, Renvic man na bugtaw.
Ay, sus, Maria Josep.
Bangon man na, gasinggit imaw.
Oo.
Pati ang kurang ngani, naubot na na, ay, nagawala imaw. Ay, wa ko magkuan, guwa.
Ay, pero nahalinglingan mo kung may helmet sanda nga mga suksok or uwa? Uwa gid sanda't mga helmet?
Ay, anang ueo, dumukot karon sa poste, oh, ina pa buhok.
Ah, sus, Maria Josep, gali.
Ina pa anang buhok karon sa poste.
Ba't buhin tayo ng buhok?
Ay, pasya man may buhok na nga.
Basi ano sa naibahan.
Basi anda ko anang kaibahan.
Wa tama. Ano ra ano ha? Kinamatay ka, aman. Oo,
pero may nakita man kami dikara nga.
Ay, oo. Ay, wa man ta't kuan sa anang ueo gali.
Wa man ta.
Sa nano ta baga, no? Okay.
Kita man ta sige. Mga pulis at kuan.
Oo. Tay, salamat, Tay, ha. Ay, ayo, hara, ginsindihan gali it pamilya man na kaina ra, mga kasimanwa, it kandila. Nakatsinelas eang gali sanda tanan da?
Angkas pala, pre.
Oo.
Tsinelas lang bilin.
Karon na nga. Sugasag pa tuloy.
Hala gid. Oo.
Pero
yung TMX, sir, sa kanya yung motor.
Oo, Oo, yung barkada niya.
yung iba nagamit.
Kasi, yan sa barkada, nga taga-Nabas eh. Nabas yung may-ari eh. Nagtatrabaho siya sa Boracay.
Okay. Ay, da si Renvic ngara, ano trabaho ni Renvic?
Dati dito sa Boracay, no, ay, wa pa na, ano yung mao na yun. Ay, kara, ay, kunta ring adlaw, pa-Boracay.
Ay, okay. Nano inyong pagkasayod kara? Paagto rito sa Tangalan proper? Okay. So, sa direksyon it Tangalan proper, mga kasimanwa, supposedly, no, galing nag-swerve. Ay, base abi sa report, no, mga kasimanwa, madasig nga mayad ro anang padaeagan. Ag ro anang kaibahan nga sambilog nga nagasunod hay nakibot man sigon, base aron sa report, no, mga kasimanwa. So, hara ro poste nga nabungguan ko daya kara nga motorsiklo nga ginasakyan ko daywa ag ko sambilog ngara, no, si Renvic ngani. O, angkas sa rider nga motorsiklo. O, ro mga motorsiklo na actually, mga kasimanwa, hay idto makaron sa impounding area it aton nga Tangalan Municipal Police Station. So, nagapaabot kita it pagpangasubo sa pamilya ko biktima, no, mga kasimanwa, dahil ngani nga deklara ta imaw ra nga dead on arrival sa ospital. Ag timing pag-abot naton sa area, iya man ana nga kapamilya man nanda, no, nag-check iya sa area, no, mga kasimanwa, ag gintan-aw ro mga tsinelas ngara. Again, base sa report nga nabuoe naton sa Tangalan Municipal Police Station, tabo kara kabii, nauna rong motorsiklo nga ginasakyan ko daya kara nga biktima ag anang kaibahan, madasig sigon ro padaeagan, na-lose control, nag-swerve or nag-ikis-ikis, mga kasimanwa, bago bumunggo dikara nga poste. Okay, mga marka. Actually, may iya pa kaina ngani, oh. Iya pa ro kuan, ho. Posible nga nagkuan pa ngani, hara, ho, may mga basag pa ngara. Side mirror pa, ho. So, direkta na lang nag-report iya sa area, mga kasimanwa, with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko palangga.
107.7. 107.7 Energy FM Kalibo.